First time na to magkakuwag kakang inaani ang plastada kay kasagaran sabay manjun na to kwa ah O tanawang inani ang pilang plastada Tanawang usa nagkaon pa Yo! What's up mga kalimaronong no? So karon nga video Siyempre kuyogi ko ninyo Kay Manu ngadto Sa Daruhan karon na akong kaoban Akong isuor nga gwapo pa sa ko So what's up no? Ako rin si Vincent Love Oban na Let's go! Siyempre, before tamo ato, ato sa ning kuwaon ato sudlanan. Ngagikan sa Jalibi, nga duaan. Nga atong ablihan para makita kung unsa kadako ang masudlan. Huwag atong parisan sa posporo nga karaan. Kung bati po na atong ispat nga ang pinanitan. para ato na ning sugdan. Saktura, ang kahayaga sa atong ispat nga gidala. Kung nga kay pag-abot na sa kawayan, kita man din agduha ag duha. ah, di punta kay ngong nga tsamba, kay duha man sila. Ana man na, di marunong juta. Ah, lang kita maglangan, huwag ato dening yung dakpon. Ay sayot, ato dening yung hakpon din, ato din sa sudlanan. Ah, di lang kita maglangan, huwag ato na sa gihako pang para masud na sa tong sudlanan para ang masud sa tong sudlanan duha na pagabot sa atisan kita tagdaghan diri ah pero wa nato kwa ah kay gagmay pa man ato sa ni padakon para naatay balikon pag arin akos unahan ako nakitan perting dako ah pag duol na ay sungayan ay daghan man din ni sila mga maginsan ni padayon lang japunta nya pag tan-aw sa pangguuman na ko nakitan dako kaayo pag duol na ay tambayawan kasayang nya kay wa man siguro tay suerte sa maisan nya pagtanaw nako sa mais na nakitan be atong hakpon ito isod sa sudlanan ay sakwa sa tagsagpot kaya itong isod sa sudlanan para naa sila'y kataguan para kung nana sa tayo isood diri sa sudlanan dili sila mag-awayan karoon sa nasa kong diri sa kanding-kandingan ay way patawad bisang nagkaon ako gidakop o akong gisood sa sudlanan yeah, kaya pagsuod na mo sa hagun nana naa nasa tapos pag dool na ako, ay nilayat mangyay kay wak mudagan ay simpre wak maglagan ato dahil gihakop o atong gisood sa sudlanan pag abanti na to sa unahan kita napunta diri ah swerte guru nisa kong kauban o oh, diba kita na sa tag-usa Berarti abang abtika kayak Ah di japon gak kata kasaku ah Kayak aku pun juga gue dua-dua Sudah so, ang imong pun teriak Anak mana Karun kayak nabut na tagsagingan Ya pag spot na Sa kiliran na amung kunakitan Saway paglangan atau sa deng Jacob B Atong isod sa sudlanan Nya Ang katong gamay atong ilisan Kaya ang tambol atong ipuli Ari sa iyang gisudlan Ayay ay, hapit na makatakas ang usah Pero okay ra Kay gamay-gamay ra mana siya Nya karun ang usah na sa dato isod Katong gamay sa sudlanan Punya pag na po na sa unahan Kita nam san may nga Sempre way lang ano atong gihakop atong gisod sa sudlanan Og mao atong kuha tulo ka buk tambol gisod na to sa posporo nga sudlanan yeah, ang uban na dire sa dako nga sudlanan pag sud na ko sa balay na timingan man ni ana akong inahan nga buwi ina syempre atong gibuian, kay batik man nga ta sa atong ginikanan Anak man na pero nakaingon ko sa kung nahuna ayay kasayang